Another day, another vlog. Alas singko pa lang ng umaga ay akin nang narating itong Festival Mall Alabang upang aking habulin ang first thirty person walk-in schedule para sa pagpapa-authenticate or pagpapa-apostille ng aking lisensya na aking gagamitin sa aking visa stamping na request ng aking agency. At sa sobrang aga ko ngang umalis ng bahay, ay pandalwa ko sa pinakamaagang nakarating dito sa Festival Mall at ang pinakauna dito ay taga Batangas. At natutuwa nga ako sa pangyayaring ito sapagkat parang isang competition ang aking sinalihan na ang mananalo lamang ay thirty katao. At habang patagal ng patagal ay parami naman ng parami ang mga dumadating na magpapa-authenticate ng kanilang mga dokumento. Ang iba nga dyan galing pa ng Batangas, Laguna, Cavite at Quezon. At dahil nga alas diyes pa magbubukas ay di nag-imot-imot muna tayo dito sa tabi ng ilog upang tayo ay ma-refresh ang ating isipan. At para sa mga gustong magpa-apostille ng kanilang mga dokumento ay maipapayo ko na dito sa Alabang kayo pumunta, pero kung wala kayong appointment ay agahan na lamang po natin upang makahabol tayo sa first thirty person walk-in schedule. At ganun din, maipapayo ko na lahat ng mga kailangan dokumento ay dapat kompleto upang hindi na tayo pabalik-balik sapagkat napaka-hassle ng magpa-schedule dito o humabol sa walk-in schedule sa ganitong pagpapa-authenticate ng ating mga dokumento. Napakahirap at napakalaking abala ang pagpapa-authenticate ng ating dokumento, pero wala tayong magagawa sapagkat kailangan natin ito sa ating pag-a-apply work abroad. At ang bayad sa pagpapa-authenticate ng ating dokumento ay one hundred per document. Pero kung gusto mong magpa-expedite ay two hundred per document. At kung hanggang sa part ng video na ito ay nanonood ka pa rin, ibig sabihin ay nag-i-enjoy ka sa aking video. Makiki-comment lang po ng inyong address upang malaman ko kung hanggang saan nakaabot ang aking video. At makiki-follow na din po ng aking page, watch and share. Hanggang sa muli po mga mahal kong ka-followers, ingat!